Kain guys.
Mag-ingat ka mamaya pag aakyat ka, ha?
Ikaw na lang si taas.
<laughs> Grabe ka.
Bakit?
<laughs> Takot
Amoyin ka magpanis pa. Ay kung okay pa, pakapanis sa sobrang init.
Takot ako gidilag ko kasi nang mahulog ko ba? Di pa man.
Ako pa talaga sa taas niya eh. Parati akong ihi ng ihi.
<laughs>
Abno lang.
Yung sauce mo pala dun sa binigay mo kay Ibrahim.
Ay, oo.
Buang, di mo nilagay sa ano.
Sa taladya, oo nga.
Oo, sabi ko mapapanis at nilagay ng buang.
Sa dagat kami duha. Kaduha tayo na siya naihi sa dagat. Sige ko, hindi ka mag-adto ihi sa may dagat kay maigo ang ano, maigo ang mamatay ang crab.
Sabi ko, libre ko na nga lang to kay Ibrahim.
Ano ba inuuli mo, Sel? Shrimp? <laughs> Hindi ito. <laughs> Bigla niya naalala, ay, oo nga, ano, hipon pala yung shrimp. <laughs>
Ano sila?
Guys, kain tayo, guys. Ay, kanin, oh.
Lemon, please. Ate.
May ano, lechon manok. Ay, adobo. <laughs>
<laughs> Kailan ka lang pa rin sa Itusuyak
Hayop talaga yung lechon, oh.
Lechon.
doon. Ay, sa bagay, hindi. Wala naman sila. Gala sila.
Hindi my shirt. Noise. Mo nagingon nga, hinay-hinay ang boses kay matulog. Matulog sila sa taas.
Wala, matulog yan sila mamayang madaling araw na kasi oh, umalis na.
Wala pa yun sila.
Tapos sasabihin bukas na, oh my God, I'm so tired. I'm not sleep. Why? Because <laughs>
Mama ka na lang. Tapos ako agad ang pagbibintangan niya kahit hindi ko bunganga.
sabi pa niya noon, Claire, ay, La, muhada Maylin, mo inti, mo inti. La mama, ana, ana, sabi ni Maylin, ana, ana, la, mo inti, hada Rasil, hada Rasil. <laughs>
Grabe pa naman yun.
Ah, hindi ko.
Inaamin na ni Maylin, inaamin na niya nung nag-ingay. Ay, hindi ko talaga kasi si Russell yun. Mo inti, Marlene, hada Russell.
Ako daw.
I miss you, Mama Hana, I miss you.
Pasaway ni mama. Namatay na lang siya, hindi niya pa nabigkas ng tamang pangalan ko. <laughs>
Kahit yung Mylene, hindi niya din mabigas-bigas yun.
Mo, Chris, Marlene. No, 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 Russell, Crisel, ay, Crisel. Maya, maya, Russell. <laughs>
Yung Mylene, hindi niya rin mabigas yun.
Parang pungok na naman tayo ulit.
Hindi ah. Mahina signal, nagkakon siya. Yung
Bird, bird, bird.
Oh, bird chicken.
<laughs> Buti na lang inulit. Bird. <laughs> Kaon Clara.
Tagay, sabi ni Ate Dayan.
Oh, sister.
Shout out!
Kaon. Let's eat. Marami kaming crab. Nagkuha kami ng crab sa dagat.
Alangan naman sa
Kailangan naman sa bukid.
Hindi ba, ay, busi talaga, no? Hindi ba nagpupunta dyan sa bahay niyo? Sabihin mo sana, wala na pala si Mama Hana.
Diba?
Wala sa mama na. Bungot ko to, no?
Ay, relo natin, Claire yun.
Nag-alarm ka na, huwag pa man tayo natulog.
Alas 2.
Ano na ba oras?
Alas 2.
Alas 12 na siguro.
Oo, mag-alas 12. Aba, nung nakaraan si Ate Claire, akala ko gising pa.
2 minutes.
Pagkataka, humahagok na tulog na. Ang bilis niya nakatulog, ah. Sabi ko nga. <laughs>
Kagabi na kung di ka tumawag.
Hindi, parehas tayo. Parehas tayo yan noon. Grabe maghilik.
Ah. Grabe nga siya maghilik.
Siya na, wala na. Pero minsan naghihilik pa, grabe noon.
Hilik ako pag pagod na kasi pagod tapos walang tulog.
Parang mga tura-tura maghilik.
<laughs> Sabi ko, kakatapos lang namin mag-usap.
Ganyan din siya noon.
Ilang minuto ba? 1 minute lang siguro, 2 minutes. Tulog ng buwisi, kakausap pa lang namin.
Tulog na.
Natulog na rin ako. Sabi, tulog na rin ako. Sabi, sige pa. Ang bilis ah.
Ako ano, matagal ako nakakatulog. Nakakatulog na ako pag inom ako ng Panadol night.
Sa tulog ako makainom pero hindi naman advisable.
Hindi naman siya every night. Pag ano lang, pag gusto ko matulog na maaga, umiinom ako Panadol night. Tapos straight state na yung tulog ko. So, ito kami, minom ako ng Panadol night, alas 11 na. Tapos hindi, alas 11 na, hindi pa ako makatulog, minom ako Panadol night. Smiling na, ano na siya. Ay di, pag tingin, huh? 9:58 na, alas 10 na. <laughs> Minsan hindi niya ako ginigising eh. Nayaan niya ako tulog, pero nagugulat ako. Basta inom ako Panadol night, straight na siya.
Alas 10 na din ako nagising. Alas magpapa na kasi. Nagising ako 9. Pumunta ako doon. Pat yung pintuan nakasira, tapos yung shutter nakasira din. Paano ako maglilinis? Balik ako, nakatulog ako ulit.
Shelter.
Shutter pala, <laughs> shutter.
Meron tayo yan.
Sa Tilanda, Ramda.
Ate Randa, watching, shout out. Naman dyan.
Pakain, sabi niya. Hali.
Ayan, kain. Meron kami dito popcorn. Ayan. Nagdugas kami ng popcorn dun sa Abunso. Meron kaming pansit. <clears throat> Meron kaming adobong manok. Meron kanin. Tsaka mayroong drinks, iba't ibang drinks. Puro to, dugas dun sa kabilang bahay.
Kape.
Mayroong Nescafe. Saan ka pa?
Sexy niya Elaine, sabi.
Ay, kailan pa ba naging hindi sexy Ate Randa? Ano ka ba? <laughs> Para naman sa Ate Randa new. <laughs> I miss you. Miss you, Ate Randa.
Hindi na kita na.
Si Claire? Ano?
Hindi naman kilala.
Ano, kasama si ano?
Ay, oo, wala pala sa Ate Rica lang pala.
Hindi.
Si Ate Rica, kilala niya.
Ate Rica.
Si Ate Rica at si Ate Pokwang. Nag-abot kayo ni Pokwang?
Hindi niya abutan si Bukwang. Hindi.
Ay, hindi rin. Ay, ikaw na yung nabutan Pokwang, no? Si Melanie.
Si Malani.
Ah, si Melanie.
Milani!
Oh, Melanie. No? Kamo ni Melanie mag-friend.
Hindi ko na nakikita sa FB yun ba?
Naiba ata ang ano ni Melanie, hindi na yung ginagamit yung dati ng F.
Miss you all, sabi niya.
Ibang account na naman?
Miss you too, Arianda. Sabi niya, sabi din ni Ate Rica daw, babalik din daw yun ba si Milani.
Ibang account na naman siya? Hindi siguro ah.
Hindi na ibabalikan ang asawa niya.
Hindi yun.
Sabi nga, kakasabi nga lang daw sa comment niya kay Ate Nori.
Hmm? Hindi yun. Kung bumalik nun pa yun.
Noon pa yun.
Eh, may trabaho yung asawa niya. Yung anak nila.
Alaga na siya ng anak niya.
Parang sa Manila nga sila, no?
Sa lugar nila, ah.
Taga saan ba yun?
Hindi, dati sa, ano yun sila, sa Luzon eh. Kasi parang doon nag-stay yung asawa niya.
Hindi ko alam.
Taga saan ba yun?
Taga Mindanao din yun.
Saka sila, natin naman yun na.
Oh, Bisaya pa ako.
Hindi nga, kung Midsayap.
Nagsalip.
Parang Midsayap yun eh.
<laughs> Kasi Melanie taga doon. Pero doon din naman ang asawa niya eh.
Oh, Midsayap yun.
Bukas i-chat na. <laughs>
Midsayap yata sila ni.
Kailan kaya tayo magkikita ulit, sabi niya. Pag di off.
Oo nga, nawala na si Mama nga na, wala.
Pero si Ate Berlin iwan.
Pero pag ano, oh, hindi pa ako nag-DO.
Nag-di off na to eh. Eh, lumabas ka.
May pinuntahan lang ako. 2 buwan na ako hindi nag-DO. Kasi nung nakaraan, tinatamad ako. Nakakatamad pag walang pera. <laughs> Pero, <clears throat> ngayon katapusan, sasama talaga ako sa
Advance pa rin naman.
Nakakawalang gana nga kung magpasyal ka tapos wala kang pera.
hindi kasi, tinatamad talaga ako noon kasi di ba kakalipat ko lang. Tapos pagod ako kasi nag-ayos ako ng bahay. Marami akong ginawa.
Eh, sino naiwan doon si Mama?
Wala na. Inano na yun.
Hindi naman.
Pinal out na lahat ng gamit. Sarado na yun. Kaya tinatamad ako.
Eh, hindi pa naman tapos ng kwan, yung kontrata ng bahay, okay lang.
Okay lang.
Okay lang. Wala na, tapos na.
Eh, saan si Mama pala?
Sa bagong bahay. Pinagagawa ng bonding.
Sila Bunjing?
Yung bahay dapat namin nalilipatan.
Kaya nga eh.
Doon na siya ngayon?
Pinarush yung third floor.
Eh, bakit yung bahay niya doon sa bukid?
Hindi naman umuwi yun. Nandito naman yung kabunso dati.
No, umuwi yun. Sa Wapra, hindi mga trabante na natira dun.
Bakit wala na siya dito kabunso?
Kinik out.
Tagal na.
<laughs>
Tagal na.
Nandito siya dati.
Tagal na.
Siya yung tao dito pag umalis si Bunso eh.
Sino sa pinarenovate ni Bunso yan? Wala na.
Oh, ay, sabi ko ba sana, sabi niya, sige, ingat kayo lagi dyan. Sige, ingat kayo lagi. Miss you all. Tulog na ako. Ba, ang aga pa, sasabihin ko sana, alas 12 na pala.
Good night, Ate Randa. Good night. Sweet dreams. Sweet dreams with your loved one.
Natin na sa Shalom niya eh.
Tuloy ba sila?
Hmm?
Tuloy ba sila? Kubar, ay, pumunta kami dito, ang kanang kubar.
Hindi ko alam, pero sabi niya, magpunta daw sila ng bahay.
Buti na bilihan ka ni Buang ng cellphone. Ay, ng cellphone. Pero ilang GB ba?
Di ba?
Maliit lang daw.
60? 60 lang.
Ano pa makain natin?
Toast.
Ay, kanin din patata, oh. Patatas yan.
Mm.
Sarap yan. Oo, masarap yan. Uy, sarap kayo ulam sa kanin.
Yung crackers! Cracklings! Masarap yung cracklings din.
Crackers man yan.
Tapos lagyan mo ng mantika, tapos tuyo yung kanin mo, tapos cracklings. Sarap.
Anong cracklings?
Cracklings, yung kulay yellow din.
Sarap.
Ay, hindi na online si ate.
Cracklings ba yun?
2 hours ago.
Crackers, cracklings. Yun, gano'n.
Hindi siya naka-online.
Cracklings?
Oo. Isi-search ko. Gusto mo?
Narinig ko, na-imagine ko yung cracklings. Cracking ba yan? Cracking.
Ay. Ito.
Ay, sweet and sour. Masarap sa kanin, super crunch.
Ito, oh.
Super bite.
Super crunch.
Super bite yung masarap dati sa kanin. <laughs> Inuulam dati.
Lagyan mo mantika, tuyo, at saka ito. Tapos yung, ano tawag yan?
Pag ano kami dati.
Ano pa si Jade?
Walang ulam ba?
Ha?
Super crunch.
Hindi ba si Jade?
Super bite.
Ano si Jen? Tulog na yon kasi sabi niya, binungangan ko, nag-offline na. <laughs>
Ay.
Sa dagat kami, miss call siya, miss call. Ngayon, flashlight namin cellphone.
Duty ka?
Nawawala yung...
Ay. Ay. Good night, kiss ah. Mama, chup chup ah.
Buang. Touch to in. Touch to in.
No, mama, muda ni Felix.
6 to 6?
<laughs> Hindi talaga sa akin ba yun?
Hindi na ganito.
Ah, Rose!
Ah, masarap nga.
Magugma lang pero di na magbata. Apoy.
Gugma lang.
Kape ba yung kape ka, no? Lalo pag matanda na yung anak mo, teenager na.
Kapoy tayo.
Ang kakamang dalaga na.
Ayaw na, uy.
Mga anak ko, mga best friend ko na. Pag naglukuhan kami sa chat, wala na. Magkakapatid na talaga yung anuhan namin. Kinikilig pa nga sila. Eh, mama, may uyab. <laughs> Ay, ayaw ko si Kay Kaya. Ma, kailan yung picture nila kuya, ma? Ay, nung nakarang Sabado yan, ma. Yung pamangkin ko siya. Sabi niya, kasi tinatanong ni Dodong. Sabi niya, eh, kita mo ba yung boyfriend ko? Oo, eh. Sabi niya, naghahawak ng camera. <laughs> Kinikilig. Sila na yung kinikilig sa akin.
Kilig to the bones.
<laughs> Oo. Oo, eh.